Hey guys, welcome to another video. Blessings here today.
4PS Payout Update, March 1, 2024. Dagdag budget para sa mga 4PS beneficiaries, sigurado na.
Ipinahayag ni Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary for Strategic Communications Romel Lopez na magkakaroon ng dagdag budget na 106.3 billion pesos para sa 4.4 million beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps para sa taong 2024. Ayon kay Department of Budget and Management Secretary Mina F. Pangandaman noong ika-27 ng Pebrero na ang alokasyon ng budget para sa programang 4Ps sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act o GAA ay mas mataas kumpara sa 100.26 billion pesos noong taong 2023. Ayon kay Asec Lopez, ang pagtaas ng nasabing budget ay dahil sa pinaigting na pagsisikap ng gobyerno sa pagsuporta sa mga pamilyang may hirap na isa ding layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. tungo sa pagkamit ng bagong Pilipinas. Dagdag pa nito, lubos na makikinabang ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng programa dahil tiyak na magpapatuloy ang kanilang pagtanggap ng grants na makatutulong upang makamit ang self-sufficiency at masugpo ang intergenerational cycle ng kahirapan sa kanilang mga pamilya.
Yes, so yan nga po yung ating, siyempre, pinagpapasalamat kasi at this point in time, meron nga po tayong dagdag na budget. But then sa ating mga kababayan, <clears throat> alam naman natin na pinag-utos ng ating Pangulo <clears throat> sa ating mga 4Ps beneficiaries, ano, na maaari pinag-aaralan ano po, yung pagdadagdag ng posibilidad ng budget ng kanilang grants. Pero it doesn't mean ngayon na pong taon yan. Baka mamaya, baka mamaya magalit na naman yung mga 4Ps fans ko <laughs> dito.
Medyo mahaba-haba pa yan, partner. Pag-aaralan pa. Actually, binabasa ko na kanina pa yung mga comment.
<laughs>
Abe, sana, alam mo, kung ganun lang sana kadali ibigay yung mga ganitong bagay, maniwala po kayo, matagal na po namin sanang binigay. Pero may proseso po tayo sinusunod at dapat po talaga dumaan tayo sa proseso.
Ito lang yung pangako. Ngayon kinukwenta kung paano dadagdagan. It doesn't mean ngayong taon posible na yan. May dagdag po kayong budget ngayon for the inclusion Reactivation nung supposedly ay mga natanggal na.
Natanggal.
Babalik tayo doon, ha?
Oo.
Dapat ay 2022, tanggalan tayo. Nagawa natin ang paraan. 2023, panahon ng validation. Ngayon yung panahon ng inclusion. Kaya po, may panahon <laughs> talaga na yung iba hindi ma-reactivate ng sabay-sabay. Kasi kanya-kanya tayong komplikasyon. Ano? Kasi sabi nila, hindi, puro ka bulaan, hashtag sa true lang. Eh, we understand. Ano? Ako naman, eh, hindi magagalit. Dahil love na love ko po kayo. Yung 4Ps, number 1 po yan sa puso ko. Di ba? Totoo to, walang halong biro. Pero ito, pakinggan nyo, may isa akong in-screenshot kahapon eh, na nakita ko. Ito, okay? Ang sinasabi niya, pakitutukan po yung Region 4A. Di sabay-sabay nagpe-pay out. Nakadepende po ba sa land bank manager kung kailan niya gusto? Okay, so ano pong sinasabi ko rito? Well, I cannot answer kung bakit hindi nga sabay-sabay. Pero yun nga po yung sinasabi ko. Meron po talagang nakaka-payout na kasi yung iba active. Ano, hindi sila napasama sa reassessment. Yung iba, na-reintegrate na. Mapasama man yung iba, ongoing. Hindi po ba? Lagi kong inuulit, uulitin ko ulit ito sa latter part ng ating programa para doon sa ibang dadagdag pa. Ano? Totoo, may mga nag-uumpisa na po at hindi naman natigil, di ba? Kaya lang, kanya-kanya po tayo ng sitwasyon. Kasi kung ang pagbabatayan natin, ganito na lamang po. Kung ang pagbabatayan natin ng reklamo itong 161 na nakatutok sa atin live ngayon, kumpara sa ilang milyon?
Kumpara sa ilang milyon.
Ilang milyon ho napasama sa reassessment? 1.1 million. Ilan ho ang mananatili? Nung una, 791,000. Ngayon, pumapalo na ng 800,000. Isipin nyo, nung una, 791 na. Ang pinag-uusapan na natin, 800,000 na. Gaano karami yung binabalik natin? Hindi po baga? Kung ito lang ang pag-aawayan natin dito, na ayaw ko pong makaaway kayo. Siyempre, dito ho sa atin, extra love and extra care. Yun nga lang po, talagang ipagpaumanhin nyo na po. Kung kaya ko pong gawin lahat na sabay-sabay, ay hindi po talaga aari at may kanya-kanya po tayong sitwasyon na sana po'y maunawaan natin. Pero kung nagagalit kayo, si Asik, si Mekos-Mekos yan, puro fake news. O, edi sana wag din kayong magagalit sa akin dahil sinabi na natin, pinag-utos ng ating Pangulo, maaaring madagdagan yung inyong grants. Hindi man ngayon, sa susunod na taon. Hindi po ba? O, magagalit pa ba kayo sa akin?
So, linawin mo lang, Asec, kasi baka mamaya sa susunod na programa natin next week, ihanapin na yung additional na yan.
Oo, di ba? Pinag-aaralan na po, utos po ng ating Pangulo. Dahil baka daw ho yung naibibigay sa inyo, di ba? Yung iba nga, nadidelay pa, di ba? Eh, nadidelay pa nga, ikulang na. Di ba? Kaya inutos ng ating Pangulo, maaari po yung madagdagan. Hindi man ngayong taon, dahil uulitin ko, baka mamaya magalit na naman, pati yung ibang mga vlogger, ano po? <laughs> Di ba?
Di ba? Yan ho'y daraan pa sa amendment ng batas. Ano po? Isipin nyo po ang aming iniintindi. 4Ps pa lang ito. Dahil kayo favorite, number 1 to eh, yung 4Ps eh. Love na love namin ni Director Gemma Gabuya to eh. Minsan nga, iuupo ko ulit si Director Gemma eh, para maintindihan. Well, ano, imagine niyo po, ang reassessment ongoing pa po para matapos at makita yung ibabalik natin o yung kailangan gumraduate para yung mga nagiintay na ang sabi naman, ASEC, puro kayo interview, hindi kami napupunta, mapagbigyan namin. Yun namang nagagalit na kami ho, ang tagal na naming reassessment, wala pa kaming natatanggap para makabalik na nga at makatanggap na ng payout. Okay? Isang problema pa lang po ng 4Ps yan. Pangalawa, ito po, pinag-aaralan na kung paano dadagdagan ng inyong budget. 4Ps pa lamang po yan. At yan po yung sinasagot namin. Ano po? So, we cannot please everybody. But as much as we can, talagang gagawin ho namin tulungan kayo. Ano?
Kailan po ang release ng P5?
Ito nga po, yung sinasabi ko yon, tuloy-tuloy po yan. Ano? As long as okay na po, nagiging okay na inyong mga data. Ano po? So, ang akin ho, yun lamang. Talagang tanggapin na ho natin ang katotohanan. Kailangan ho natin mag-intay ng pakaunti-kaunti. Dahil ito hindi nagsusumbat, nagsasabi lang ng totoo dahil mahal natin yung ating mga benepisyaryo ng 4Ps. Kung pinatupad natin yung 1.1 million sibak sa 4Ps, tapos ang usapan, napakadali ho nun. Ayaw lang namin kayo luluha lahat.
Ito,
dahil mas hindi nyo ho kami mapapatawad, kaya tayo may reassessment. Ulitin ko, hindi sumpatan itong katotohanan. Kaya tayo may reassessment na ginawa para kayo maibalik yung karapat-dapat. Yes, ang naibalik, papalo na ng 800,000 from 791, ha? Okay. At ito ho yung minsay nahuhuli. Kasi nga ho, paulit-ulit kong sasambitin. Ano, nahalit na yung lalamunan ko na binabalik namin, may mga kailangang habulin, may mga kailangang ayusin para po kayo makatanggap ng payout. Ano po? So, yun lamang po, ano, sa ating mga kababayan, tandaan niyo po, hindi ho namin maitatakbo ito dahil pangalan niyo ho nakalagay dyan. Ano po? Siyempre, may mga naririnig tayo, nandito, nandito. Hindi ho, yan ho, hanggat pwede na. May approval na ng DBM, kahit na-meet nyo na yung requirements, ikakasa na natin doon sa inyong land bank, ikakasa na natin sa inyong ATM, at doon tayo papunta. Ano po? So, sa ating mga kababayan, konting-konting kwan lang, kapit lang, naiintindihan namin. Ano? Pero ang sigurado rito, basta kayo qualified, na-meet nyo na yung requirements, ano? Kaya na, tapos na kayo sa reassessment, okay na. Tandaan po natin, napakarami po natin talaga. Maniwala ho kayo. At kung lahat po kami sablay, ito hong 238 na nito, hindi ho. Baka ito yung 1 million na nagagalit sa akin. So, meron tayong naasikaso na, may inaasikaso pa, at may aasikasuhin pa. Saan naman ho kami papunta? Ano? So, kaunting pangunawa, kaunting tulungan. Ano po? Mararating din natin ang bagong Pilipinas. Ano ho?
Okay, dahil sa DSWD, bawat buhay mahalaga.
Yun, <laughs>
Yun, di ba? Kaya yung una, yung nirevalidate na binalik, mahalaga. Yung naibalik na kailangan ng payout, ano, nire-reassess, inaayos yung dokumento para sa land bank, mahalaga. Ano po, yung nag-iintay, kaya may nag-graduate, ano, mahalaga. Lahat po. Kailangan po nating harapin yan isa't isa. Pero sa tulong po ninyo, aming mga mahal na 4Ps beneficiaries, kaya po natin ito. Tayo lamang ay magkaisa.
Maraming salamat po mga ka-blessings.